Juday, ba't binabaan ako ng telepono?
Tsaka, naghahanap na kami ng malilipatan.
Ah, buti naman ho kung ganon. Sa totoo lang, Aling Juday, nakakasagabal na kasi kayo eh, nila Rambo, sa relasyon namin ni Lolo. Mas makakabuti kung kami-kami na lang ang nandito.
Ba't wala? Si Rambo.
Uy, tara na. Parang hindi naman napabuti yung pagpunta natin dito eh.
Huwag niyo sana masamain yung mga sinabi ko, ha?
Opo. Ah, mauna na po kami, Gob. Pasensya na po kung nabala po namin kayo.
Okay lang yon, Rambo. At least, dito muna kayo nagtanong. And um, tatawagan ko si Albert in case hindi niyo makontak si Gregory, ha? Okay?
Salamat po.
Sige, mag-iingat kayo. Nasa pa?
Da. Tay? Si tatay to.
Rambo!
Hello, Tay? Nasaan po kayo, Tay?
Rambo, anak! Rambo, may kailangan ka malaman. Kailangan mo malaman ang katotohanan.
Tay, hindi ko po kayo maintindihan. Nasaan po ba kayo? Okay lang po ba kayo, Tay? Bakit po ganyan boses niyo? Bakit para kayo nanghihina?
Rambo, makinig ka. May kailangan ka malaman. Ito yung totoo.
Ano yun, Tay?
Anak! Si Sir Albert. Siya ang...
Tay! Ah. Ano yun, Tay? Tay, ano nangyari sa inyo, Tay?
Ayop ka? Kanina ka pa dapat tapos eh. Alam mo, pinahirap mo ba ako eh. Ha? Lumayo-layo ka pa eh. Ha?
Tay, sumagot kayo, Tay!
Maawa ka sa akin.
Ha?
Kailangan pa ako ng pamilya ko.
Oo.
Ah!
Tay! Tay! Tay!
Ah! Ah!
Hayop ka! Alam ko na meron kang alam kila Oliver eh. Hmm?
Ah! Ah!
Sagot!
Bakit ba? Bakit ba gusto mong malaman? Dahil baka sangkot ka sa mga ginagawa nila? Magkakamatayan muna tayo bago mo malaman!
Oo, ang tapang mo ah! Ang kamatayan! Mamamatay ka na!
Ah! Ah!
Tay! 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 Ano nangyari sa inyo, Tay? Tay! Tay, sumagot kayo, Tay! No, Tay! Sumagot na ba kayo, Tay? Kayo, Tay! Tay!